A fruitful day, everyone. A blessed Sunday. So, good morning. Uh, naa lang ko'y himuon ba nga uh, reaction video, mga igsuon, uh, regarding aning nagtrending karon nga linya. Unsa man ang linya ha, pastor? Kaning nga ni oh. Pray for Bukidnon, halinon na kaayo ang fuel. Pray, please pray for Laturan, halinon na kaayo ang fuel. Pray for Bohol, halinon na kaayo ang fuel. So, uh, uh, just last night pa ko nakabantay ani nga mga post ba nga nga uso kay ron kaning word nga halinon kaayo ang fuel, no? So, tinuod bitaw, no, kay nisaka gyud ang kaso sa illegal nga droga karon, igsoon, no? Ni kusog kaayo ang shabu. Mao na nga nakahuna-huna ko nga maghimo ko og uh, reaction video ani and at the same time muhatag sad kog encouragement. Hello, good morning, mabungahong kabuntagon, mga igsoon. A blessed Sunday. Gusto lang ko muhatag og reaction. Kabantay mo na trending kayo, no? Pray for, di ba? Kay halinon na kaayo ang foil. Halinon na kaayo ang foil, no? So, kami gid ana, igsoon, nga mga former drug dependent or ang uban nga mga drug dependent makabasta ana. Kasabot mi ana foil, aluminum foil, no? Mao na siya ay shabu paraphernalia, usa sa gamiton para pagsuyop og shabu or paggamit og illegal nga droga. Ah, uh, yes, tinuod man sad, igsoon, no? Kay ako naa man sad ko diri sa uh, station nato diri isip P N P Life Coach, igsoon nga. Kusog jud ang shabu karon, kusog ang illegal nga droga. Mao nang daghan kayo og mga posts about ani, no? Daghan kay mga posts about ani nga halinon na kuno kayo. Yes, tinuod na niya. Then samtang nagbasa ko, nagkatawa ko nga nag-uol, of course, kay bawo naman ta na illegal nga droga. Then na, na, na-remind ko sa usa ka pangutana nako nga unsa daw gyud ang yawi para maundang ning illegal nga droga. Nya ako asa nang i-share karon kay kusog naman kuno kayo, no? Halinon na kuno kayong fuel, no? Matingala sila nga wa man ta nanugba, lain man day gisugba, no? Bitaw um wag lain, igsoon, nga Yahweh, way laing solusyon para maundang ni si Jesus lang. It's Jesus Christ, no? Um dili ang rehab, dili ang uh, mga kapulisan nato, dili ang prisuhan, no? Dili ang atong ginikanan, ang tao dili kabag-o sa ilang isigkatawo, no? So way lain jud, igsuon, nga makapaundang ani, si Lord ra, no? So tungod kay ang Ginoo ra man diay ang tubag, ang solusyon ining tanan. Ikaw diay nga nagtan-aw, kita kung mo claim ta nga kabalo na tas kamatuoran, naglakaw tas kamatuoran, of course naay kabag-uhan atong kinabuhi. Dili man ta pwede mo ingon nga naglakaw tas kamatuoran pero badlungon ta, di ta maayong ehemplo. Now, kung moingon ta naglakaw tas kamatuoran, nagsunod tas kamatuoran, nagsubay tas kamatuoran, followers ta ni Kristo, of course may tang ehemplo. Now, Maayo tang ehemplo na bag-o atong kinabuhi tungod ni Kristo. Ato sa nang i-share dito. Mao ni pinaka the best way para maundang ni. I-share nato ang kamatuoran, no? I-share nato sa uban, i-share nato sa mga adik-adik, mga mga drug lord, mga drug pusher, drug user, drug dependent, no? Ato ning i-share dito. Karon man god, ang uban nagsigig debate sa mga doktrina. Tanawa og nabay naundang ba na ing saka may no, di ba halin na kayong fuel ning saka ang mga ah, issue sa shabu, ning saka ang kaso sa illegal nga droga. Pero ang uban sige gyud pog debate sa kinsay tinuod ug kinsay sayop. Igsuon, kung ang atong gibarugan karon gituohan kamatuoran gina din atong atong walihan tong mga adik-adik, mga drug lord, no, katong kusog mo suyop, katong mga lulong sa mga makadaot nga bisyo nga illegal nga droga, mao to atong walihan. Kay kung kanang atong gibarugan, gidaladala, kamatuoran gina, mabag-o na sila, makabaton sila kagawasan. It's biblical. That's the very nature of truth, no? Makaset free na to, no? Paggawason ta gikan sa ah, makadaot nga bisyo, no? Primarily kaning illegal nga droga. Adto na to i-share, di kay magsig debate, mag-away na lang hinon, mag linabayay mga istoryang dili maayo, no? Kanang nahibaw-an nato nga kamatuoran, igsoon, ato nang i-share ngadto nila. Kung gusto ta nga maundang ning illegal nga droga, ang mga adik-adik, mga drug dependent, mga namaligyag shabu diha, ato na silang giyahan padulong sa Ginoo. Kana yung mga drug user atong giyahan. Maunay pinaka the best way nga maundang gyud ang illegal nga droga. Kay once ang mga adik-adik, igsoon, mga drug dependent, makabaton sila og tinud-anay nga relasyon ni Kristo, makabaton sad na sila kahadlok niya, kahadlok sa Ginoo. Now, kung makabaton sila kahadlok sa Ginoo, mahadlok na pud na sila mogamit og illegal nga droga. Now, kung muga, kung mahadlok na sila mogamit og illegal nga droga, dili na sila mamalit og shabu. Kung dili na sila mamalit og shabu, ang katong mamaligya og shabu, mundang na pud pamaligya, ngano man wa na may mupalit sa ilang negosyo. Mauna, no? Unsaon pagkahalin sa ilang illegal nga droga sa ilang baligya dihang butang, item, shabu, bato? Kung wa na mopalit, saon man na niya, muundang siya. No? Siya ray magsubsub ato, ah. Siya ray maunay og kakuan, no? Mao na, mga igsuon, nga the best way to stop this nga muundang ning maundang ning illegal nga droga, katong mga adik-adik dalho nato sa tiilan sa Ginoo. Unya kita pod nga modala nila, siguruha pod atong atong kinabuhi mayong ehemplo. Dili pod ta kapandulan nila kay kanang mga adik-adik pareha na mo sa una. Di mi basta-basta mo tuog wali-wali lang, labi na ang nagwali na mo mga badlungon di. Di mi basta-basta matandog og wali-wali ra nga nagwali. Hiwi og kinabuhi, dili mayong ehemplo. That is why ang akong ikadasig, be sure nga kita sad nga mo reach out nila mga adik-adik. Kay gahi na, di na basta-basta.
Di na mga ordinaryong tao. Mo reach out ta nila, mga igsuon, kinahanglan atong kinabuhi sa panalangin nila. And that way, effective ta. Ngano makaingon ko, yes, mao na akong gibuhat, daghan kog mga disciple, igsoon, karon mga adik-adik sa una, mga kriminal, gigag prisuhan. Mga banggiitan, mga badlungon sa katilingban, salot uh, sa katilingban. Karon na nas Ginoo, kay ako pod nga nag-lead nila, nagwali, nagsangyaw, nag-reach out nila. Wala naman po ko ang mga bisyuhan, no? Mayong panag-ingnan, mayong sulundon, mayong ehemplo. That way again, mao lang na siya makapahunong sa illegal nga droga. Ang atong kapulisan dili, ang rehab dili, ang prisuhan dili, atong ginikanan, ang isig katao dili ka bag-o nato, Ginoo lamang ang solusyon ining tanan. Ingon ang balaang kasulatan, igsoon, sa Juan, "If the Son sets free, you'll free indeed." Kung si Jesus mao man Son, magpahigawas nato, mahimo gid ang gawas nun, ipahigawas tas makadaot nga bisyo. Di ba John fourteen six, ingon si Jesus, "I am the way, the truth, and the life." Siya ra gyud ang bugtong tubag, igsoon, solusyon aning problemaha. Amen. So ikaw diha, kabalo na kas kamatuoran. Labi na katong gikan anang mga makadaot nga bisyo or kabalo ka nga uh, mismo ikaw imong kinabuhi na daghang na bless nimo kay nabag-o na ka. Ayaw sayangi imong kabaguhan. I-reach out tong mga adik-adik didto, mga namaligyag shabu. Kanang mga drug dependent, mga mga manuyupay, i-reach out na. Kay mao na ang bugtong paagi para maundang ang illegal nga droga kanang kanang mga adik-adik nga makahibalo sa kamatuoran. Kay sama sa kong giingon, kung ang usa ka adik-adik ah, naa siya hingpit nga relasyon sa Ginoo, makabaton na na siya kahadlok sa Ginoo. Kung makabaton na na siya kahadlok sa Ginoo, mahadlok na po na siya mopalit og illegal nga droga. And that way, unsa pa may gana sa mamaligya og shabu, mga drug pusher nga di naman mamalit ang manggamitay, no? Sabog naman sila hinuon, ganahan naman sila mga adik sa presensya sa Ginoo, dili naman shabu. Usa ra ni kapag pahinumdom, igsoon, og reaksyon ako kay kusog kay ba nga mga kuan karon, mga post bitaw sa Facebook nga uh, pray for Bohol, pray for sa puti uban Bukidnon, pray for Cagayan, pray for basta na specific place ba kay halinon na kuno kaayo ang FOIL. No, mao na, igsoon, nga walay laing tubag, igsoon, para sa kalinaw, kahapsay, kaayuhan sa atoang mga lugar. It's Jesus, dili nang debate. It's Jesus, not a religion. It's Jesus. Because only Him can set us free from the bondage of Satan. Mabungahong adlaw, mga igsoon. Ampo, amping, abante. To God be the glory.